Magandang araw mga sangkay, halika samahan niyo ako sa ating pagpapalitada. Pero bago yan mga sangkay, magle-layout muna tayo. At gumamit po ako rito ng barena mga sangkay, binutasan ko muna yung mga paglalagyan ko ng pako para kapag ka naglagay tayo ng concrete nail, makapit masyado yung ating concrete nail sa ating pader. At iwasan din po natin dito mga sangkay na humulagpos o matanggal yung ating concrete nail habang tayo ay nagle-layout. Kasi tatamaan yung mata natin. May posibilidad na tamaan yung ating mata. Tapos binasa po natin yung ating pader para kumapit po ng husto yung ating uh, palitada. S O P po yan mga sangkay. Bago kayo magpalitada, make sure na babasain nyo muna ang inyong pader, lilinisin nyo muna para matanggal yung mga alikabok. At the same time mga sangkay, inuna ko po yun doon sa may biga, nirebukadahan ko muna, tapos nag-focus ako doon sa kabilang pader na tinatapos natin. And then mga hapon ko na po ito pinalitadahan nung tuyong-tuyo na yung ating nirebukada doon sa may biga. Ayan mga sangkay, inuuna ko po yun dyan sa may mga tansi. Tapos pag na-establish na po yun, nagpo-focus na po ako doon sa gitna, sa mga area na uh, lubog-lubog. Kasi yung tansi po doon mga sangkay, yun po yung ating magiging reference o magiging guide para kapag nagbara tayo, yung unahin po nating barahin. Kapag napantay na po yun, tsaka tayo magpapahid ng husto doon sa mga area na lubog-lubog na para hindi na po tayo mahirapan din bara ng bara. At shoutout nga pala doon sa mga followers natin na walang sawang sumusuporta at nag nunood ng ating mga video. Salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Matapos nga natin pahiran mga sangkay ng unang pahid, nagpangalawang pahid tayo. At the same time mga sangkay, dapat babasain muna natin yung ating pader kapag ka nagpapahid tayo ng ating halo para kumapit po ng husto. S O P po yan mga sangkay ha. Ganyan po ang gagawin natin. Kapag nakapagpahid tayo at pag magpapahid ulit tayo, basain natin yung ating pader. Kasi minsan kapag mainit yung panahon, mabilis matuyo yung ating uh, halo o semento sa ating pader. Kaya babasahin po natin. Ayan mga sangkay, na-establish na po natin yung dito sa may bandang kanan natin. Lipat na naman po tayo dito sa kabila at magbabara tayo. Ang pagbabara po mga sangkay, pa vertical tsaka horizontal. Ayan po ang pagbabara natin para makayas natin ng husto at mapantay siyempre yung pader natin. Kailangan pag binara natin ng patayo, babarahin din natin ng pahiga. At siyempre yung guide natin dyan ay yung tansi kasi yun yung pinaka doon tayo nagbase sa ating layout at doon naka-eskwala o nakahulog yung ating pader. Ayan mga sangkay, malapit na nga po natin matapos. Ayan, binubuli na po natin dahil napantay na po natin yung ating pader. Ayan mga sangkay. At the same time mga sangkay, kapag ka ganito po, ay wag na wag nyo pong iiwan basta-basta yung inyong pader kapag ka nabuli nyo na, na-finish nyo na, kasi nagbibitak pa yan eh. Kaya kinabuka, kapag iniwan nyo po yan ngayon ng Nakakaisang buli pa lang kayo, kinabukasan may makikita kayo dyan na crack. Bakit po mga sangkay? Kasi meron pang hangin yan sa loob. At lumalabas yung hangin, mga siguro one hour o fifteen minutes, thirty minutes, ganun lumalabas yan. Depende po yan sa kung gaano, pagka natuyo na yung ating palitada, yung ating pader. Kaya usually nakikita natin sa mga pader natin bakit nagbitak, kasi hindi pa natin binuli nung last bully. Kaya ako, hindi ko po basta-basta iniiwan yan. Binubuli ko po ng husto yung pader natin. Kumbaga pinapatagal ko pa ng fifteen to thirty minutes, tapos tsaka ako bubulihin. Kahit gabihin ako, okay lang. Kasi nga, kapag uh, kaysa naman sa kinabukasan makita mo, iniwan mo ngayon sa kinabukasan makita mo, nagbitak-bitak yung pader, pangit po. Hindi ko kaya naman yun habulin kasi kapag nag-skim coat ka at uh, napinturahan, hindi naman po yun makikita. Pero para sa akin, reject po yun. Hindi po dapat ganun. Dapat alam mo kung tansyado mo dapat lahat. Yan. Kaya mga alas kwatro kapag uh, na-finish ko na yan, hihintayin ko po yan. Tapos linis-linis na ako ng mga gamit ko. At bubulihin ko yan ng isa pang buli. Ayan mga sangkay, tapos na po natin palitadahan yung ating pader at pinantay ko rin po yung taas. Yan mga sangkay. Bali, dalawang phase po ang natapos natin dito. Ito pong kabila, natapos ko rin po ito. Matagal tong matuyo, gawa ng basang-basa kasi itong pader na ito. Gawa ng may bagyo rito sa Tanay Rizal. Sobrang pag-uulan. Uh, pero natuyo naman po sa biyaya ng Panginoon. Marami pong salamat. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan i-like at i-follow ang ating Facebook page at i-subscribe ang ating YouTube channel. God bless po sa ating lahat.